Ang pananakit ng ulo ay isa sa mga pinakakaraniwang nararanasang kondisyon ng marami. Bagamat madalas itong di seryoso, maaari itong makaapekto sa pang-araw-araw na gawain at kalidad ng buhay. Narito ang walong natural na solusyon upang mabawasan ang madalas na pagsakit ng ulo. one. Uminom ng sapat na tubig. Ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pananakit ng ulo. Siguraduhin uminom ng hindi bababa sa eight basong tubig araw-araw. Ang pag-inom ng tubig sa tamang oras, lalo na kapag nararamdaman ang pagsisimula ng pananakit, ay makakatulong upang maiwasan ang paglala nito. two. Magpahinga at matulog ng sapat. Ang kakulangan sa tulog ay karaniwang nagdudulot ng tension headaches. Maglaan ng seven to nine oras na tulog gagabi at iwasan ang sobrang pagod upang maibsan ang mga stress-related na pananakit ng ulo. three. Gumamit ng mainit o malamig na compress. Ang paggamit ng malamig na compress sa noo o batok ay epektibo para sa migraine, habang ang mainit na compress ay mainam naman para sa tension headaches. Piliin ang naayon sa uri ng pananakit na nararamdaman. four. Uminom ng herbal tea. Ang peppermint, chamomile o ginger tea ay may mga natural na katangian na nakakatulong sa pagpapahupa ng pananakit ng ulo. Ang mga ito ay may relaxing at anti-inflammatory properties na mainam para sa katawan. five. Mag-meditate o gumawa ng breathing exercises. Ang meditation at deep breathing exercises ay napatunayan ng nakakapagpababa ng stress na isa sa mga pangunahing sanhi ng headaches. Maglaan ng ilang minuto araw-araw upang mag-relax at ibalik ang focus ng isipan. six. Mag-exercise regularly. Ang regular na ehersisyo tulad ng yoga, stretching, o paglalakad ay nakakatulong upang mapabuti ang daloy ng dugo at mabawasan ang stress na nagdudulot ng pananakit ng ulo. Iwasan lamang ang mabigat na ehersisyo kung ikaw ay may migraine. Iwasan ang trigger foods. Ang ilang pagkain at inumin tulad ng tsokolat, caffeine, alak at processed foods ay maaring magdulot ng pananakit ng ulo. Kilalanin ang mga pagkaing nagdudulot ng sintomas sa iyong katawan at iwasan ang mga ito. eight. Maglaan ng oras sa kalikasan. Ang pagiging malapit sa kalikasan, tulad ng paglalakad sa parke o pag-upo sa ilalim ng puno, ay nakakatulong upang ma-relax ang isip at katawan. Ang sariwang hangin at natural na liwanag ng araw ay may positibong epekto sa kabuuang kalusugan. Konklusyon, ang pananakit ng ulo ay maaring isang senyales ng stress, kakulangan sa pahinga o iba pang health issues. Sa pamamagitan ng mga natural na solusyon na ito, maaari mong mapagaan ang sintomas at maiwasan ang paglala nito. Tandaan, ang simpleng mga pagbabago sa iyong lifestyle ay makakatulong ng malaki sa pangangalaga sa iyong kalusugan.